Ngayong summer season, muling sinimulan ng Philippine National Police o PNP ang Ligtas Sumvac o Summer Vacation 2025 upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa bansa. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Sinimula na ng Philippine National Police o PNP ang kanilang programang Ligtas Sumvac Summer Vacation 2025 para sa mas pinaigting nitong security measures ngayong summer season. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, layunin ng kampanyang ito na matiyak ang kaligtasan ng publiko at maging ang kapayapaan sa bansa mula April 1 hanggang May 31. Aniya, magde-deploy ang PNP ng nasa 40,000 na mga kapulisan sa buong bansa sa ilalim ng Enhanced Operational Concept of Managing Police Operation o EMPO Strategy. Ito raw ay upang mas palakasin ang presensya ng kapulisan at paigtingin ang patrol operations at maging ang koordinasyon sa mga LGU at iba pang ahensya ng pamahalaan. Giit ni Marbil, mahalaga ang mga hakbang na ito lalo na sa harap ng pagdagsa ng publiko sa kani-kanilang mga probinsya para sa long vacations at sa nalalapit na halalan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.